Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ni Teo Moreno. Good news po ito. Maligayang maligaya ang ating VP Inday Sara. <laughs> Napapalundag siya sa tuwa tuwing may mga ganitong survey na kung saan siya ang pinakamataas ng trust and approval rating. VP Sara remains the most trusted and approved national leader. VP Inday Sara continues to enjoy the public's trust and approval despite sustained political attacks and controversies surrounding the Marcos administration, according to the latest Pulse Asia Ulat ng Bayan survey conducted from September 27 to 30, 2025. Ito ang rating. The survey results show that 55% of Filipinos approve of Duterte's performance, the only top national official to garner a majority approval rating. Lima man sila palagi na <laughs> nire-rate ng ganito. Siya lang, 55%. Oh. Tanong, ano ang approval rating ng Pangulo? <laughs> Ito yung bumaba at sabi ni Claire Castro na baliwala daw yan. Trabaho lang daw ang trabaho ng Pangulo, hindi siya apektado sa mga bumababang rating. <laughs> Ayos talaga si Auntie Claire. <coughs> In contrast, Bongbong Marcos received a 33% approval. Ibig sabihin, ang naniniwala lang sa Pangulo o satisfied sa kanyang performance, <laughs> 3 out of 10 Filipinos. Yan ang ibig sabihin ng 33%. 33% approval and a 44% disapproval rating, reflecting growing public dissatisfaction with his administration amid widespread corruption scandals and leadership shake-up. So, kung 44% ang disapproval, 33 lang approval, meron siyang negative 11% approval rating. <laughs> Ano ba yan? <coughs> Pangulo, nakakakuha ng negative. Ganyan po. <laughs> Sabi ni Usec Claire Castro, mulat na ang taong bayan <laughs> na nakikita nila kung sino ang nagtratrabaho, kung sino ang may malasakit sa kanilang kapakanan. <laughs> Oh, ang Pangulo daw, mulat ang taong bayan, nakikita nila, nararamdaman nila na ang Pangulo may malasakit sa kanila. Eh bakit ang kanyang approval rating 33 lang? 44 ang kanyang disapproval. Auntie Claire, pakipaliwanag ko no. Ano, mulat sa katotohanan na palpak ang amo nyo. Yan ang ibig sabihin niya, mulat. Okay. VP Inday Sara also maintained a 56% trust rating with only 21 of the respondents expressing distrust. Anong ibig sabihin nito? Meron siyang 35% positive trust. Net trust rating ni VP Sara, positive 30, 35. <coughs> Her trust scores remain particularly strong in Mindanao, 96%, followed by Visayas, 60%. Taas ano? Talagang ang area o ang balwarte ng mga Duterte, Visayas, Mindanao. Very clear yan. Kahit nung May 12 midterm election, ang mga kandidato ng PDP Laban, talagang marami ang nanalo. Part of Visayas and majority here in Mindanao. Okay. And mataas din siya among lower income classes D and E. 56% sa class D, 76% sa class E. Mga pobreng-pobre. Malaki ang tiwala kay VP Sara. Despite ongoing smear campaigns and efforts to link her to political controversies, the Vice President continues to enjoy solid grassroots support. Pulse Asia data shows that her performance and trust ratings have remained largely stable since June 2025, even as other key institutions, including the Senate of the Philippines and House of Representatives, suffered steep declines in public approval.
Note that the results underscore Duterte's enduring appeal among ordinary Filipinos, especially outside Metro Manila. Okay, kung Metro Manila yan, medyo mababa ang kanyang rating. Kasi nandyan yung sentro ng propaganda. But pagdating sa kanayunan, especially <laughs> Mindanao and part of Visayas, mataas. Kaya tignan nyo sa Manay, Davao Oriental. Bumisita ang Pangulo doon. Oh, anong napala ng Pangulo? Napahiya. Sinigawan siya ng mga tao doon. "Sara, Sara, Sara, Sara." Oh, nagalit, nagtampo si Mr. Ramon Tulfo. Eh, wala tayong magawa. Respect is not demanded, it is earned. Her continued popularity comes amid what supporters call a coordinated demolition job. Agree ako dito. Aimed at discrediting her and the Duterte family following the arrest of former President Rodrigo Duterte and tensions with Congress leaders. Meanwhile, the survey revealed that both Senate, 42%, and House of Representatives, 30%, saw significant drops in performance rating. Ang babaw. HOR, 30% lang. <laughs> Wala na. Talagang bagsak na sila. Isa lang ang sakalam. Walang iba kundi si VP Inday Sara. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
O karon mao na niyang matagaan og yero.
Salamat kay tanan kay hinabang mo gobyerno. Takura kay
Oh, nagpasalamat si nanay nga matagaan og yero. Oh, so kuan na kayo ang sulod ni nanay. So kung muulan, tulo na gyud oh.
Tulo na gyud.
Oh, so tulo na gyud kayo ang kuan ni nanay. Ang balay. So gipangsapahan na lang gyud.
Sapahan na gyud kay ga malbot
So si nanay mo na siya ang iyang balay nga tuluan na kaayo. So gipangsapahan na lang gyud. So nagpasalamat siya kay natagaan sa gyero. So nay, unsa imong masulti nga natagaan ka gyero?
Ah, dako among pagpasalamat kay naapil mi aning hinabang nga sin na kaatop gyud mi nga dili nami tuluan. Kay kung wala mi naapil ani, tulo gyud ang among balay. Basa gyud mi og gaulan.
Oh, so tuluan gyud mo, nay. So pila na imong edad, nay?
54.
So 54 na ka na kay mga anak, nay?
Na anak.
So nag-eskwela pa imong mga anak or?
Nag-eskwela pa karon.
Ah, so si nanay eskwela pa daw ang iyang anak. So Oh, so naa siya high school.
Na ako'y high school.
So asa imong bana, nay?
Nagtrabaho akong bana.
Oh, so kamo lang ang naa sa balay, nay?
Dako kaayo akong pagpasalamat kay natagaan kog sin na ilisdan gyud ang among atop, dili nami tuluan. Dako akong pagpasalamat kay natagan mi og sin kay ang among panginabuhian kalisod gyud mi. Busa ang among atop kun wala mi natagag hinabang, di gyud mi kailis.
Oo, so permi gyud mo tuluan, nay?
Permanente gyud tulo ang among atop.
Oo, sige, nay.
Dako kaayo akong pagpasalamat. Salamat sa nag-sponsor sa amo na nagtabang gyud sa amo sa sin.
Oo, sige, nay. Sige, nay, salamat pod.